Hi guys! Good morning, good morning, good morning. Ay guys, nandito pala ako sa ano, sa S M Ortigas. May bibilihan lang tayo guys. Ngayon, ah, maglakad-lakad muna tayo. So, ah, napaaga ako dyan guys. Ngayon, um, hinihintay ko pa na magbukas ang mall na yan kasi actually sobrang aga ko. Uh, wala pa akong ten o'clock, nandyan na ako. Um, parang ang oras is nine, ay nine forty-five. Ngayon, hindi ba super aga, alas diyes pa ang bukas ng mall. Ngayon, ang nangyari, um, napaaga tayo kasi actually talagang may pasok pa ako. Ngayon, nagpunta ako dyan sa ano, sa, sa mall para may bibilhin lang para sa akin na SIM card. Kasi actually, ang akin SIM card is kailangan ko i-update sa Google. Sa akin, uh, Google Ads. Ngayon, nagtanong ako dyan sa guard kung bukas na. Ngayon, sabi niya, mamaya-maya pa. Pero sabi niya sa akin, ah, umupo lang muna ako dyan sa upuan. Maghintay na lang ako kung anong oras. Ngayon, ang nangyari, ini naglakad ako papunta ng upuan. Ngayon, nag-ikot-ikot ako muna dyan sa paligid para na makaikot at ma-update ang itsura ng S M Ortigas. Ngayon, sige akong lik-, uh, ikot na ikot. Tapos, tingnan nyo ang mga tao, hindi ba, naghihintay, pero ilang piraso pa lang. Kasi actually, ang mga tindahan dyan, ano, sarado pa. Tingnan mo, wala pa ngang mga ilaw. O, tingnan mo. At saka, guys, ang grocery lang dyan ang nakabukas. Bilang na-advance sila magbukas kasi maaga pa sila talaga nagbubukas sa supermarket. Ngayon, nakaupo lang ako dyan, naghihintay lang ako ng oras na para mag alas diyes. Ngayon, ito, sabi ko, ako, titingin-tingin muna ako ng cellphone para ano, sabi ko, uh, bibili ako ng cellphone para sa Google, ano ko, para ma-update siya. Kasi actually, uh, ang isang SIM card ko, hindi ko siya maano, hindi ko siya mailagay sa cellphone kasi actually, isa lang ang slot ng cellphone ko, ah, ng ano ko, ng SIM ko. Ngayon, ang nangyari, Naghihintay pa ako dyan ng ano, ng oras para lang ano, titingin-tingin lang ako dyan sa paligid. Naghihintay-hintay kung paano na ang sistema. Ngayon, sige lang, uh, waiting lang ako na waiting dyan. Kasi, ano, ah, uh, sige lang na sige lang, ano, i- um, sa maya-maya, iikot ako dyan guys. Kasi, ah, para habang na hindi pa nagbubukas ang ano, ang mall, ah, pupunta ako dyan sa ano, sa labas. Ayan, umikot na ako para makakita ako dun sa kabilang ano, sa kabilang side ng mall. Kaso ang problema guys, ayan, tingnan mo, hindi ba nakasarado pa nga yung ano, ang ang side na yan, oh, tingnan mo, naka ano pa yung roll up na sa baba pa. Ngayon, nagpunta ako dyan sa isang side na yan. Ah, hanggang nakapunta ako dun sa may dulo. Ngayon, sabi nga sa akin ng guard, ay ma'am, hindi pa bukas ang mall, eh, hindi pa, actually, hindi pa ano, hindi pa nakabukas. Ayan siya ang guard na yan, oh, nagtanong sa akin. Sabi niya, ma'am, saan ka pupunta? Ngayon, sabi ko, doon lang, ma'am, sa ano, sa kabila. Iikot-ikot lang ako, kukuha lang ko ng video. Sabi niya, ay ma'am, sarado pa. Ayun, ang ginawa ko, umikot ako. Tapos, ang ginawa ko, umakyat ako dito sa taas. Sang umakyat ako, uh, actually, ha, tingnan mo, may mga harang pa ang ano, ang daanan. Ayan, nakaharang pa siya. May mga ano pa sa mga pisnit. May kadinang plastic pa siya. May chain pa sa. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, sarado pa ang mga ano. Diba? Ang ginawa ko, pumunta ako sa pinaka, uh, sa may dulo dun ng uh, escalator. Ngayon, ang ginawa ko, nagtambay ako dun sa may isang, ano, ayun, di ba, nag-ilaw na. Maya-maya yan, dyan, bubukas na. Ngayon, nagtambay ako dyan sa may isang ano dyan, sa may uh, gilid ng poste. Naghintay ako dyan na magiging ten o'clock na ng umaga.
Kaya guys, thanks for watching.